Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayong araw, isang kwento ng talento, musika at simpleng buhay mula sa Calinan, Davao City. Kilalanin natin si James, A K A Talistis, ang boses ng komunidad, ang tunog ng puso. Tara, pakinggan natin ang kanyang kwento. Sa tahimik na komunidad ng Dominga Village sa Calinan, Davao City, may isang binatang may dalang musika sa kanyang puso. Siya si James Nieves Abgao, A K A Talistis. Sa bawat pagtugtog niya, makikita mo ang pasyon. Sa bawat kanta, mararamdaman mo ang kwento. Tara, pakinggan natin.
Tay, tay, tay ulian aming nanay. Kaming duwara diri sa balay, walay makaalalay. Tay, tay, tay ulian aming nanay. Kaming duwara diri sa balay, walay makaalalay. Yes man.
Minsan, tahimik lang sa kanyang lugar, pero kapag si James na ang humawak ng gitara, buhay na buhay ang paligid. Tara, pakinggan natin ang kanyang kwento.
So uh, ana sila na asa ko nakatuon og gitara. Ana ko nakuha, nakuha nako sa akong lolo ug papa. Hilig man nila, nadunggan nako, so mao to testing testing ko. Ganahan lang pud ko magtuon og gitara kay kuan ma-bored man ko usahay, testing testing ko hangtod sa nagkuan mag gusto ko mag-create og akoang gama na kanta, akoa gikan gikan sa akoa. Hangtod sa inani inani na na naay mo idol sa akoa, naa nagahulat sa akoa, maong pasalamat pud ko sa mga tawo nga nagsuporta sa akoa, na nagapasalamat pud ko sa especially sa akong mga magulang, akong yuan, iyaan. Salamat kayo kay permente jud mo naa sa akoang kuan, bisag wala pa ko niangat, gamay pa man ni, pero padayon lang gyapon hantod sa motaas na ta puhon, basin diay paboran ta.
Minsan, makikita mo siyang tumutugtog mag-isa, pero kadalasan niyang kasama ang kanyang bunsong kapatid na si Rindel. Halina at panoorin ang bidyong ito.
Maria Juana ang iyong pangalan. Nais ko lang na hindi na pagbawalan. Kapag ika'y aking natitikman, parang nasa langit ang
Um, ang maingon nako sa akong magulang, yeah, padayon lang sa mga pangandoy nimo. Um, imuhang una-unaon nga naa ra mi diri sa imong tapad, kung manginahanglan kag tabang, naa ra mi diri ah. Ayaw lang kaulaw sa amo kay igsuon ra man ta diri ah. Ayaw ulaw-ulaw eh. Peace and love.
Hindi man siya kilala sa mainstream, sumasali siya sa mga banda, nagpaparamdam, nagpapakilala, at nagpapasaya.
Salamat sa gabay mo. Salamat sa gabay mo.
Nagpasalamat diay ko sa mga barkada nako nga tanan na barkada nako na suporta, especially sa akoang amigo nga si Kia, G C Sumatra, si Brian Cadiz, ug katong perminti nagatudlo sa ko sa una, bisag di kay ko kabalo, bahala kuskus lang gyapon. Shout out sa mga bim. So mao to, daghang salamat jud sa inyo ah. Wala pa man ko sa taas karon, bisin diay puhon.
So, what's up sa inyong tanan?
At bago magtapos ang kwento, binigyan kami ng original compose ni James.
Ako dahil si James Nieves Abgao. Follow ko na akong page na Bali-Bali.
Tara at pakinggan natin.
Kini kay ako ning original composition. So, let's go guys! Rastafari, Rastafari, yes man. Nganong ginadili ang paggamit sa dahon? Natural kini nitubo sa yuta nga dahon. Fire, fire, fawa, fawa, fire, fire, fawa, fawa, Rastafari, Rastafari. Nganong ginadili, lami mani, nitubo sa yuta, okay mani, tambal sa sakit, okay mani, nganong ginadili mani, oh Rastafari, Rastafari. Sindihi una bago dada, dagkutin na na bago mama. Fire, fire, fawa, fawa, fire, fire, fawa, fawa, Rastafari, Rastafari. Yes man. <laughs> Much love.